Magandang umaga, mahal na mga kapatid. Maligayang pagdating sa aming channel, isang puwang na nakatuon sa pananampalataya, panalangin at pakikipag-isa sa Diyos. Ngayon, simulan natin ang ating araw sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating buhay sa Panginoon sa pamamagitan ng isang makapangyarihang panalangin sa umaga. Sa sandaling ito ng pakikipagtagpo sa Diyos na binabago natin ang ating lakas at ihanay ang ating mga puso sa Kanyang mga plano para sa ating araw. Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko kayong iwanan ang inyong mga kahilingan sa panalangin dito sa mga komento. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa isang espesyal na tao. Sama-sama nating dalhin ang salita ng Diyos sa higit pang mga puso. Minamahal at mahal na Ama, dumarating kami sa iyong banal na presensya ngayong umaga, na may pusong puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Salamat sa pagbibigay sa amin ng regalo ng panibagong araw, isang bagong pagkakataon na mabuhay para sa iyong kaluwalhatian at ipakita ang iyong pag-ibig sa mundong ito. Panginoon, sa pagbubukas ng aming mga mata ngayon, kinikilala namin na ang bawat pintig ng aming puso ay iyong pinanggagalingan ng aming buhay, ang dahilan ng aming pag-iral, at ang hindi matitinag na pundasyon na aming mapagkakatiwalaan. Sa sandaling ito, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming mga plano, alalahanin at pangarap. Naway lumakad kami ayon sa iyong kalooban, ginagabayan ng liwanag ng iyong karunungan at pinalakas ng iyong presensya. Banal na Espiritu, maging gabay namin sa bawat desisyon at saloobin sa buong araw na ito. Turuan mo kaming maging mapayapa sa mga salita, matalino sa pagpili at matyaga sa kahirapan. Naway maging matatag ang ating mga hakbang sa landas ng katuwiran. Panginoon, takpan mo kami ng iyong proteksyon. Ilayo mo sa aming buhay ang bawat kasamaan, ang bawat silo ng kaaway at ang bawat impluwensyang naglilihis sa amin sa iyong layunin. Maglagay ng mga anghel sa paligid natin upang bantayan tayo sa lahat ng ating paraan. Ama, iniaalay namin ang araw na ito sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas upang malampasan ang mga hamon at tapang na harapin ang anumang kahirapan, batid na ikaw ang aming kanlungan at lakas. Tulungan mo kaming maging mga buhay na saksi ng iyong pag-ibig, na naghahatid ng pag-asa at kagalakan sa mga tumatawid sa aming landas. Naway makita ng mga tao ang marka ng iyong espiritu sa aming mga aksyon. Panginoon, ibigay mo ang aming mga pangangailangan ayon sa iyong kayamanan sa kaluwalhatian. Kung mayroong isang tao sa atin na nagising na nag-aalala tungkol sa pananalapi, kalusugan o relasyon, magdala ng probisyon, pagpapagaling at pagpapanumbalik. Ikaw ang Diyos na nangangalaga sa bawat detalye. Ama, nais naming pasalamatan ka sa lahat ng mga biyayang natanggap na namin. Para sa hangin na aming nilalanghap, para sa aming pang-araw-araw na pagkain, para sa mga mahal sa buhay na nasa aming tabi at, higit sa lahat, para sa iyong palagiang presensya. At sa sandaling ito, isinusuko din natin ang buhay ng bawat taong nagdarasal kasama natin ngayon.
Panginoon, ibigay mo ang pinakamalalim na hangarin ng kanilang mga puso, ayon sa iyong kalooban. Pagpalain ang bawat pamilyang kinakatawan dito. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, huwag kalimutang iwanan ang iyong i-amen sa mga komento. Mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga mensahe ng pananampalataya at pag-asa araw-araw. I-like ang video na ito at ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Maaari kang maging instrumento ng Diyos sa buhay ng isang tao ngayon. Panginoon, sa pagsisimula namin sa araw na ito, hinihiling namin na bahain mo ang aming mga puso ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Naway ingatan ang ating isipan ng kapayapaang ito, kahit na sa harap ng mga hamon o mahirap na kalagayan. Nais nating maging mga taong nagpapakita ng katahimikan sa gitna ng mga bagyo. Mahal na Ama, tulungan mo kaming manatiling nakatuon ang aming mga mata sa iyo, hindi sa mga abala o alalahanin na sumusubok na ilihis kami sa layunin ng araw na ito. Naway tandaan namin na ikaw ay mas dakila kaysa sa anumang problema o sitwasyon na maaaring harapin namin. Panginoon, ilagay mo sa aming mga labi ang mga salita ng buhay. Naway ang lahat ng aming sinasabi ngayon ay magpatibay, magdulot ng kaaliwan, magbigay ng inspirasyon at luwalhatiin ang iyong pangalan. Palayain mo kami sa malupit o negatibong mga salita, at turuan kaming maging instrumento ng iyong biyaya sa pamamagitan ng aming mga sinasabi. Ama, hinihiling namin na tulungan mo kaming maging bukas palad sa aming mga aksyon. Binubuksan nito ang ating mga mata sa mga pangangailangan ng mga nakapaligid sa atin at binibigyan tayo ng pusong tumulong. Naway maging biyaya tayo sa buhay ng mga nakakasalamuha natin ngayon. Panginoon, gabayan mo ang aming mga hakbang upang mapunta sa tamang lugar, sa tamang oras, at gawin ang iyong kalooban. Nais namin na ang bawat desisyon at bawat paggalaw ng araw na ito ay nakahanay sa iyong walang hanggang layunin. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling at nagpapanumbalik. Kaya naman, ipinagdarasal namin ang lahat ng nahaharap sa sakit, pisikal o emosyonal na sakit. Naway maabot ng inyong nakapagpapagaling na kapangyarihan ang mga buhay na ito ngayon. Ibuhos mo ang iyong pagpapahid ng kalusugan at pagpapanibago sa bawat isa, Panginoon. Ama, turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng lubos, kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan. Bigyan mo kami ng pananampalatayang kailangan para ilagay ang bawat alalahanin sa iyong mga kamay, batid na ikaw ay makapangyarihan at tapat sa pagtupad ng iyong mga pangako. Panginoon, patibayin ang mga relasyon sa aming buhay. Ibinabalik nito ang mga buklod na naputol at pinalalalim ang mga matibay. Naway maging mga ahente tayo ng pagkakasundo at kapayapaan na namumuhay ng naayon sa mga mahal natin. Ama, ipinagdarasal namin hindi lamang ang pisikal kundi pati na rin ang espiritual na proteksyon. Tulungan mo kaming isuot ang buong baluti ng Diyos para labanan ang mga tukso at pag-atake ng kaaway.
Bigyan mo kami ng pag-unawa upang makilala ang kasamaan at lakas upang manindigan ng matatag sa iyong salita. At sa wakas, Panginoon, hinihiling namin na itanim mo sa aming mga puso ang diwa ng patuloy na pasasalamat. Naway simulan at tapusin namin ang araw na ito na kilalanin ang hindi mabilang na mga biyayang natanggap namin mula sa iyo. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aming panalangin ngayong umaga. Iniwan namin ang sandaling ito ng komunyon na nabago, pinalakas at nagtitiwala na kasama natin ang Panginoon sa bawat hakbang. Minamahal na mga kapatid, naway ang umagang ito ay maging simula ng isang mapagpalang araw na puno ng kapayapaan ni Kristo. Tandaan, ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay. Mahal ka niya, nagmamalasakit sa iyo at may magagandang plano para sa iyong buhay. Iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin dito sa mga komento. Tayo'y mamagitan para sa isa't isa at lumikha ng tanikala ng pananampalataya. Pagpalain ka nawa ng Diyos at makita ka sa susunod na video. Manatili sa kapayapaan ng Panginoon.